Imagine this, sa edad na 50, nagre-relax ka na sa beach sa Pilipinas, kasama ang pamilya mo, walang iniintinding financial stress na dati mong kinakaharap bilang OFW. Sounds like a dream? Well, pwede mo itong gawing realidad. Alam mo, bawat dolyar na pinapadala mo sa pamilya mo, hindi lang ito pera. Ito ay opportunity, growth at future. At kung alam mo lang kung paano ito palaguin, pwede kang magkaroon ng mas masaya, mas secure at fulfilling na buhay. Maraming OFWs ang nakakaranas ng parehong struggle. Matagal sa abroad, kulang ang oras sa pamilya, at iniisip kung sapat na ba ang ipon para sa kinabukasan. Pero ang sikreto ng maagang retirement ay hindi nakadepende sa laki ng sweldo mo. Nakadepende ito sa tamang investments, disiplina, at mindset. Sa video na to, ipapakita ko sa iyo kung paano gawing powerful ang bawat remittance, palaguin ang dolyar mo sa mutual funds, UITF, real estate at business ventures, at makabuo ng passive income para makamit mo ang maagang retirement sa edad na 50. Kaya simulan na natin ang journey na to. Isang masaya, inspiring at makabuluhang hakbang patungo sa financial freedom mo. Why early retirement is possible and worth it? Maraming OFWs ang iniisip na ang maagang retirement ay para lang sa mayaman o sa may mga may malaking sweldo abroad. Pero ang katotohanan, pwede itong makamit ng kahit sino basta alam mo ang tamang strategy. Imagine mo, sa edad na 50, may oras ka na para sa hobbies mo, travel at quality time sa pamilya. Di mo na kailangan magtrabaho overtime o mag-alala sa bills. Ang goal ng maagang retirement ay hindi luxury lang. Ito ay freedom at peace of mind. Ang sikreto? Planning, consistency, at smart investments. Hindi mo kailangan maging financial genius. Kailangan mo lang magsimula ngayon kahit maliit ang contribution mo sa investments mo. Building a strong financial foundation. Bago tayo pumasok sa investments, kailangan natin ng matibay na foundation. Una, emergency fund. Ito ang safety net mo sa mga hindi inaasahang gastos. Medical emergencies, repairs, o kahit mawala ng trabaho. Kapag may fund ka, mas confident ka sa pag-invest ng ibang pera. Pangalawa, debt management. Bago ka mag-invest, siguraduhin mababa o cleared na ang high interest loans mo. Kapag wala kang utang, mas maraming pera ang pwede mong ilaan sa mutual funds, UITF, real estate o business ventures. Pangatlo, budgeting. Alamin kung magkano ang kinikita mo, magkano ang nagagastos at magkano ang pwede mong ilaan para sa investments. Ang simpleng habit na ito ay nagbibigay ng malaking epekto sa long-term wealth mo.
Kapag solid ang foundation mo, mas madali nang lumaki ang dollar savings mo at mas handa ka sa long-term growth. Investment strategies for OFWs. Ngayon, punta tayo sa pinaka-exciting na bahagi, investments. Ito ang tunay na kaibigan mo sa pagretiro ng maaga. Number 1, mutual funds at UITF. Ito ang mga pooled investments na pinamamahalaan ng professionals. Kahit wala kang malalim na kaalaman sa stock market, pwedeng lumago ang pera mo sa long-term investments. Para sa mga OFWs, ideal ito dahil automated ang process at hindi kailangan i-monitor araw-araw. Number 2, stocks. Medyo riskier to, pero sa tamang strategy, pwede kang kumita ng passive income. Invest sa matitibay na companies na may track record ng growth. Kahit maliit na portion ng salary mo abroad, kapag consistent, malaki ang magiging impact sa long term. Number 3, real estate. Isang solid na tangible asset. Maaaring bumili ka ng paupahang property sa Pilipinas. Hindi lang ito potential source ng passive income, lumalaki rin ang value nito long term. Number 4, business ventures. Maraming OFW sa nagtatayo ng online businesses o small businesses sa Pilipinas habang nagtatrabaho abroad. Pwede itong additional income stream na makakatulong sa retirement fund mo. Tips for diversification. Huwag ilalagay ang lahat ng pera sa iisang investment. Ang tamang mix ng mutual fund, UITF, stocks, real estate at business ventures ang nagbibigay ng balanced growth at security. Creating a retirement plan. Ngayon, paano mo gagawin itong plano into something concrete and actionable? Kasi tandaan mo, retirement planning isn't just about saving. It's about creating a system that works for you. Kahit gaano pa kaliit ang sinisimulan mong halaga. Step 1, set clear goals. Una, alamin mo kung magkano talaga ang kailangan mo for a comfortable lifestyle pag uwi mo sa Pinas o kahit saan ka man mag-retire. Ilista mo housing expenses, pang-travel sa pamilya, healthcare para sa pagtanda, at kahit mga leisure activities na gusto mo. Kung malinaw sa'yo kung magkano ang target mo, mas madali kang makakagawa ng step-by-step plan. Step 2, consistent contributions. Hindi sapat na may ipon ka lang paminsan-minsan. Dapat automatic at consistent ang paglalagay mo sa investments. Kahit maliit lang na percentage ng monthly salary mo bilang OFW, halimbawa, 10% o kahit 5% lang, malaking tulong yan sa long term. Tandaan, it's not about how much you start with. It's about building the habit and letting compounding do the heavy lifting.
Step 3. Track and adjust. Hindi natatapos sa pag-i-invest ang trabaho mo. Regular mong i-monitor ang portfolio mo, quarterly or kahit twice a year. Baka may mas magandang opportunities tulad ng higher yield bonds, index funds o real estate investment trust. At kung kailangan ng rebalance dahil nagbago ang goals mo o market conditions, gawin agad. This way, hindi stagnant ang pera mo. It keeps working for you. Step 4. Leverage government programs. Huwag mong kalimutan ang mga programs gaya ng SSS Flexi Fund, SSS Peso Fund, at Pag-ibig MP2. Para sa mga OFWs, ito ay malaking tulong para palakihin ang retirement savings mo with tax-free earnings. Think of it as a safe government-backed option to diversify your portfolio habang nagtatrabaho ka abroad. Ang importante dito, magsimula ka ngayon, kahit maliit lang muna. Because the earlier you start, the more time your money will grow and the closer you get to the dream of a financially secure retirement. So, OFW ka man o nagsisimula pa lang sa investments, tandaan, ang sekreto sa maagang retirement ay tamang foundation, tamang investments at tamang disiplina. Simulan mo na ang unang hakbang ngayon. Bawat dolyar na naiipon mo at nai-invest ng tama, mas malapit ka sa financial freedom at joyful retirement sa edad na 50. Kung gusto mo pa ng ganitong tips para sa OFW at practical investment strategies, like, share at subscribe na sa channel na to. Sa susunod na video, pag-uusapan natin kung paano maging maximum ang bawat remittance mo para sa long-term growth at happiness. Huwag palampasin dahil ang journey mo patungo sa masayang secure na retirement ay pwede nang magsimula ngayon.